Sa ilalim ng lupa, nakatira ang isang maliit na langgam. Marami siyang kaibigan at mahilig siyang maglaro. Isang araw, dumating ang isang malaking bagyo. Bumuhos ang malakas na ulan. Nagsimula ng bumaha sa bahay ng maliit na langgam. Ano kayang gagawin natin? Sigaw ng maliit na langgam. Kailangan nating maghanap ng ligtas na lugar. Nakakita ang maliit na langgam ng dahon na palutang-lutang. Siguro pwede ko itong gawing bangka, naisip niya. Umakyat siya sa ibabaw at nagsimulang lumutang. Bigla, may narinig siyang iyak. Tulong! Isang maliit na ladybug, hirap na hirap lumutang. Huwag kang mag-alala, sabi ng matapang na maliit na langgam. Tutulungan kita! Maingat na hinila ng maliit na langgam ang ladybug papunta sa dahon. Kumapit silang mabuti habang rumaragasa ang tubig sa paligid nila. Biglang tumigil ang ulan. Sumilip ang araw mula sa likod ng mga ulap. Sa kalangitan, lumitaw ang isang magandang bahaghari. Wow! Sabay nilang si, ang ganda! Alam nilang magiging maayos na ang lahat. Ligtas na nakalutang ang maliit na langgam at ang ladybug papunta sa tuyong lupa. Ang tatapang nila! Bumalik sila sa kanilang tahanan, handa nang ikwento sa kanilang mga kaibigan ang kanilang pakikipagsapalaran. Natutunan nila na ang pagiging matapang at pagtulong sa iba ay palaging ang pinakamagandang gawin. Tiningnan ng maliit na langgam ang makulay na bahaghari sa huling pagkakataon. Alam niyang hindi niya malilimutan ang pakikipagsapalaran na ito at ang bagong kaibigan na nakilala niya.